Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nagbabala ang Bureau of Immigration o BI sa paglipana ng mga pekeng departure stamp syndicate sa bansa. Ayon sa BI, nasaklolohan sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang Pilipinang biktima ng human trafficking at pekeng stamp. Ang biktima ay nakapaglabas ng 160,000 piso para sa pekeng stamp. Agad namang itinungo ang biktima sa BI Interagency Against Trafficking o IACAT para makapagsampa ng kaso laban sa mga sindikato. Bukod sa mga insidente ng sunog ay agad ring rumiresponde ang Bureau of Fire Protection o BFPM sa mga tawag na natatanggap nito sa Kalingang Bumbero Hotline para tugunan ang kinakailangang mental support ng mga mamamayan. Yan ang balitang hatid ni Danisa Lopez.
Matapos ang matagumpay na paglunsad ng Kaibigan sa linyang gagabayan ng bumbero o Kalingang Bumbero Hotline noong buwan ng Mayo, ay isa sa tinututukan ng Bureau of Fire Protection o BFP ang pagsuporta sa mental health ng bawat mamamayan. Inilunsad ang mental health hotline na ito bilang pakikiisa sa National Center for Mental Health o NCMH para maibsan ang tumataas na kaso ng mga suicide sa bansa. Ayon kay BFP National Capital Region Director Fire Chief Superintendent Nahum Taroza, kakaiba ang estratehiya ng BFP dahil habang kausap nito ang caller ay mayroon ng nakaantabay na responder team para puntahan agad ang tumatawag, kung saan tinuruan na rin ang mga ito sa mga dapat at hindi dapat na gawin sa tuwing makikipag-ugnayan sa mga suicidal. Ibinahagi naman ni Taroza na nasa 4 na ang bilang ng mga buhay na naisalba mula sa suicide attempt. Bukod sa insidente ng sunog na dapat itawag kaagad sa BFP, ay hinikayat din nito ang publiko na tumawag lamang sa Kalingang Bumbero Hotline para sa kinakailangang mental health support. Makasisiguro rin ng publiko na ang tauhan sa likod ng mga tawag ay mga rehistradong psychometrician o psychology graduate na maalam sa counseling. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Sa iba pang ulat, sa kamakailang oil spill na nagmula sa motor tanker Terra Nova kung saan naapektuhan nito ang karagatan ng Limay Bataan ay nagpaalala si Senador Francis Tolentino sa publiko ukol sa pagkonsumo ng mga isda. Anya, dapat na maging maingat sa pagbili at pagkain ng isda na nagmula sa mga apektadong baybayin.
Pahayag ng senador, dapat na linisin ito ng mabuti o kung maaari ay iwasan munang kainin para matiyak ang kaligtasan at proteksyon laban sa panganib na dala ng oil spill. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH nagbabala laban sa masamang dulot ng oil spill sa kalusugan. Kongreso nais siguraduhin ang sapat na suporta sa PCG upang madepensahan ang West Philippine Sea. Higit 5,000 flood control projects target ngayong taon. Sektor ng edukasyon, trabaho at kalusugan, prioridad sa 2025 National Expenditure Program. Pondo ng law enforcement agencies, posibleng maapektuhan bunsod ng matagal na pag-aresto kay Alice Guo. Filipino boxer Nesthy Petecio, 5-0 win sa round of 32. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Sinusuri ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA kung mayroong mga naiwang pamilya ng OFW sa bansa ang naaapektuhan ng kamakailang pananalasa ng sama ng panahon. Ayon kay OWWA Chief Arnel Ignacio, nakikipag-ugnayan sila sa mga lokal na pamahalaan upang masuri at mahatiran ng tulong ang mga apektadong OFW at kanilang mga pamilya. Sa iba pang kaganapan, tiniyak ng law enforcement agencies na patuloy ang operasyon nito para maaresto si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Babala naman ni Senator Jinggoy Estrada, maaaring maapektuhan ang budget ng mga law enforcement agencies kung hindi pa rin maaaresto ang alkalde. Narito si Francis Riodique para sa balita.
Ayon sa National Bureau of Investigation o NBI, puspusan ang ginagawa nitong pagtugis kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Patuloy umano ang manhunt operation ng NBI, katuwang ang iba pang mga law enforcement agencies. Samantala, matapos ang patuloy na pagdinig sa mga operasyon ng iligal na pogo sa bansa nitong Lunes, kwinestyon ni Senador Jinggoy Estrada ang mga law enforcement agencies.
Aniya, halos 3 linggo na ang nakalilipas nang isilbi ang warrant of arrest laban kay Guo. Dahil dito, nagbabala si Senator Estrada na maaaring maapektuhan ang budget ng mga law enforcement agencies kung hindi pa maaaresto si Guo sa loob ng 2 linggo. Ito ay dahil ayon sa senador, mahina ang intelligence ng mga operatiba. Samantala, ayon naman sa Bureau of Immigration, hindi pa naman nakakaalis ng bansa ang suspendidong alkalde. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa kabilang banda, nakibahagi ang Philippine Air Force o PAF sa isinagawang pagtigil ng French Air and Space Force sa bansa mula nitong ika-27 hanggang ika-31 ng Hulyo na kinilala bilang Projection of a Heavy Air Package in Southeast Asia 2024. Ang kaganapang ito ayon sa PAF ay nagmarka ng isang makabuluhang hakbang tungo sa pagpapaigting ng bilateral defense cooperation ng dalawang bansa. Binibigyang diin din umano ng pakikipagtulungang ito ang dedikasyon ng PAF sa pagbuo ng matibay na ugnayan sa depensa sa pagsisikap na mapabuti ang rehiyonal na katatagan at seguridad. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH nagbabala laban sa masamang dulot ng oil spill sa kalusugan. Kongreso, nais siguraduhin ang sapat na suporta sa PCG upang madepensahan ang West Philippine Sea. Higit 5,000 flood control projects target ngayong taon. Sektor ng edukasyon, trabaho at kalusugan, prioridad sa 2025 National Expenditure Program. Pondo ng law enforcement agencies, posibleng maapektuhan bunsod ng matagal na pag-aresto kay Alice Guo. Filipino boxer Nesthy Petecio, 5-0 win sa round of 32. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita.
Kamakailan ay nagbigay paalala ang Department of Health o DOH ukol sa maaaring maging masamang dulot ng oil spill sa kalusugan ng tao. Ayon sa ulat, ang oil spill ay maaaring makapinsala sa mga tao sa maraming paraan. Kabilang dito ay sa pamamagitan ng direktang pisikal na pakikipag-ugnayan, kontaminasyon, pagkasira ng food sources at habitats, at sa ilang mga kaso, mga problema sa reproductive health. Saad ng DOH, siguruhing maging updated sa mga pinakabagong balita ukol sa oil spill, lalo na ang mga taong malapit sa apektadong lugar. Agad namang humingi ng tulong medikal sa pinakamalapit na health facility o healthcare professional kung nakakaranas ng anumang sintomas mula sa oil spill. Samantala, paniguradong suporta para sa kaligtasan ng West Philippine Sea. Yan ang pangakong binitawan ni Speaker Martin Romualdez sa Kongreso kaugnay ng budget para sa taong 2025. Tunghayan si Jade Buhoy para sa balita.
Matapos ang pagmungkahi ng pambansang budget para sa taong 2025, sinigurado ni House Speaker Martin Romualdez na mayroong nakalaang pondo para sa seguridad ng West Philippine Sea. Pahayag ni Romualdez, ang nakalaang budget para sa teritoryo at exclusive economic zone ng bansa ay lampas 6 na trilyong piso na siyang pangangasiwaan ng Philippine Coast Guard o PCG. Pagbahagi naman ni Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., ang inisyatibong ito ay kaugnay ng kanilang pagbisita sa Bajo de Masinloc at sa sitwasyon ng mga nakadestinong Coast Guard maging ang mga mangingisdang nakaranas ng pinsalang dulot ng mga dayuhan. Kaugnay nito sa pagtaas ng pondo ng PCG para sa kaligtasan ng WPS ay kasabay din ang pagdagdag ng alokasyon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para sa kabuhayan ng mga mangingisda. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa iba pang ulat, naglaan ng $500 million US ang Estados Unidos para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ito ang inanunsyo ni US Secretary of State Antony Blinken at Department of Defense Secretary Lloyd Austin sa naging 2+2 Ministerial Conference ng Estados Unidos. Dagdag pa ni Austin, nais doblehin ng US ang kanilang investment sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa bansa. Bukod pa rito, nagbigay rin ng $1 million US ang US bilang humanitarian aid matapos ang pananalasa ng Bagyong Carina.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH nagbabala laban sa masamang dulot ng oil spill sa kalusugan. Kongreso, nais siguraduhin ang sapat na suporta sa PCG upang madepensahan ang West Philippine Sea. Higit 5,000 flood control projects target ngayong taon. Sektor ng edukasyon, trabaho at kalusugan, prioridad sa 2025 National Expenditure Program. Pondo ng law enforcement agencies, posibleng maapektuhan bunsod ng matagal na pag-aresto kay Alice Guo. Filipino boxer Nesthy Petecio, 5-0 win sa round of 32. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.